Guys, welcome back to another vlog. So ngayon mga kachiks, nandito tayo ngayon sa bilihan ng mga tubo. Uh, D five mga kachiks. So bibili tayo ng mga tubo. Ipapaayos natin yung sa likuran natin yung uh, anuhan ng tubig, bagsakan ng tubig mga kachiks, para hindi na siya, isahan na yung bagsak niya. Yan. Uh, may gagawa ngayon sa bahay, kaya andito tayo ngayon, mamimili na tayo ng materyales para uh, tuloy-tuloy na yung gawa nila. Kaya samahan niyo ako mga kachiks. So andito tayo, uh, dito tayo tuwing bumibili mga kachiks sa D five. Yan, located yan sa Poblacion Kapatagan. Yan, ito yung ano nila. Uh, dito tayo mismo sa mismong bodega nila. Yan, sa mga nagbabalak niyan na magpaano ng mga bahay, dito tayo. Uh, medyo mababa yung presyo nila mga kachiks. Dito tayo sa bodega mismo nila. Yan, sa lahat ng mga nagpaplanong magpagawa ng bahay or mga construction dyan, uh, komple- kompleto sila. Uy! Tol! <laughs> Ano ka, tol?
Ato plywood tol.
Oh, okay, plywood. Yan, nagpadayon ka, padayon kasi mong kuan.
Lahi gini. Wala eh.
Wala nga naman.
Ay kuan man basta jadyo.
<laughs> Sige. So dito tayo mga kachiks, ay nantay natin yung order natin para uh, hinahanda na ng tindera para dalhin na natin sa bahay para mga kachiks. Day, apil atong kuan day katong Sherman bitaw day nga sa to iana gani sa tubo. Ito tawag ato.
Katong lumansi.
Kato yung murag laway siya iana sa tubo din. Ay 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 ito nga.
Solvent.
Solvent. Oh, apil isa day dayon. Straw po day.
Kani?
Ah. Sus, grabe no, niabot na ni Blue Magic. Ano siya? So yan mga kachiks, uh, inano natin yung order natin. Yan. Kompleto siya tanan no. Katong elbow nga kuan day to number two, two by three, nagyapon siya. Ang one thing, mao gid no. Oh, two bitaw katong two ang iyang ana, tapos three ang iyang dare. Oh, sige. So pila tanan, apili straw katong roll.
Asa ay nani ako
Ama daw. Pila siya? Ah, dili katong isa lang ka roll ba? Okay ra na, okay ra na. Pila isa ka roll? Ha? Pila? Dili ka daghan ra po kay na katong kuan ra ba? Minudo lang. <laughs> Tag J, sige, kay kog duha. Kay hikot ra man.
Tagji.
So yan mga kachiks, sa sobrang mahal na ng bilihin, akala ko ano lang to eh. Umabot na tayo almost two thousand mga kachiks. Yan. So i-prepare na ni, ni ma'am yung ano natin, order natin. Kaya maya ulit. So yan guys, tinutotal na ni madam. Yan. So almost two thousand yung babayaran natin mga kachiks. Pero silingan naman tayo no? Diba tsakungan na kaday? Oo lagi.
Gwapo kayo lang uniform oh. Orange.
Pinariso.
So yun guys, hinahanda na yung order natin mga kachiks. At after nito, uwi na tayo para uh, ma-start na yung pagtatrabaho doon sa likod. Yan, samahan nyo ako mga chicks. So ayan na rin mga kachiks yung ipatambak natin doon sa likuran. Yan. Dumating na siya mga kachiks para isahan na yung trabaho natin doon sa anuhan ng tubig. Dire-diretso na yung trabaho mga kachiks. Kaya tingnan natin mamaya mga kachiks kung paano nila gawin. At samahan nyo ko sa ating ipapagawa sa ating likuran ngayon mga chicks. So ayan mga kachiks, uh, sinimulan na nilang isaking yung lupa. Tapos uh, unti-unti papunta doon. Tapos file na rin. Yan mga kachiks. Yan, so may nag-aano dito, may nagtatrabaho din doon. Yan. Yan, shout out sa mga gumagawa mga kachiks. So ayan guys, dinudugtong na siya mga kachiks. Yan. Yan, isahan na talaga siya mga kachiks. Yan. Tapos dyan, uh, isa na talaga yung bagsakan niya hanggang dito mga kachiks. Tapos dire-diretso na doon. Yan. Kasi sa ngayon, tatlo yung bagsakan niya. Isa, dalawa, at tatlo. So isahan na natin yan. So at the same time, gumagawa siya dyan. Ah, yung kasamahan niya dito rin. Yan, patambakan natin siya mga kachiks. Para in case kung ano mga kachiks, hindi umano yung lupa natin doon. Yan, hanggang doon yan mga kachiks. Yan. Yan mga kachiks, uh, medyo malapit-lapit na siya. Yan. So tuloy pa rin ang ano nila dito sa baba. Yan. So unti-unti lang. Medyo ano pa, medyo mainit pa ngayon. So mainam magpatrabaho kaysa ano, maabutan na ng ulan. Medyo mahirap na. Yan. Yan, sige pa rin, may tagahakot, may taga-file. Yan, yung tagahakot. Yan. So ayan mga kachiks, may gumagawa din dito mga kachiks. Yan, shout out sa mga ano natin mga kachiks, gumagawa.
Oh, mga chicks ha.
Yan.
Shout, shout out, shout out.
Yan, so patambakan natin yan ng lupa mga kachiks. Ilagay natin sa sako. Tapos file lang siya ng file. Yan, hanggang dito mga kachiks para in case kung ano, hindi siya umano, dumalo yung mga lupa doon. Yan, kung tag-ulan man, ah, hindi aano yung lupa.
Tama na ang haligi niya. Gaway. Siyang buti ko.
Yan. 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 So sabay-sabay na mga chicks, ay yung bagsakan ng tubig. Ano natin din. Paayos din natin para isahan na yung bagsak. Tapos dito, ah, i-ano natin yung ah, tubo para hindi na makita dyan. Kasi patambakan din natin to ng ah, black sand. Yan, papunta doon na ang yung tubo mga chicks. So doon na talaga ang bagsakan ng tubig. Yan. Ayan mga kachiks, uh, unti-unting hinahakot tapos dagdag, puno-puno na. Yan. Tarong wag ikot part ha, nga dili mo kuan ha.
Dog, ano yung kuha ng P V C dog dog?
Yan.
Tog dos dog. Tog.
Yan o.
Ang gamay yung dako. Ang gamay.
So yan mga kachiks, unti-unti nang fina-file yung ano, sako na may lupa. Tapos papunta na yan dito mga kachiks. Paano na yan? Yan, tingnan nyo mga kachiks oh. Yan, hanggang doon yan. Hanggang doon din mga kachiks. Yan, tapos dito, yan, yung bagsakan ng tubig. Yan, pinapagawa din natin mga kachiks. Okay. Yan nyo. Yan. So para isahan na yung bagsakan mga kachiks. Yan, tingnan nyo mga kachiks. Yan, tat tatlo dapat ang bagsakan yan. So iisa na lang natin. So hi guys, isang mapagpalang araw sa ating la lahat. So ngayon mga kachiks, uh, si Candy na ngayon mga kachiks ng pagtrabaho. Actually, tapos na talaga mga kachiks kasi nag-overtime sila kagabi. So ito yung pinagawa natin mga kachiks. Ito yung finish na ano nila, gawa nila. Tingnan nyo mga kachiks. So pinabunuhan natin mga kachiks ng black ano, uh, black sand na may halong mga uh, bato-bato. Yan. Doon sa baba mga kachiks, yan naka-file yung mga sako na may mga ano din, uh, lupa. Yung maano na lupa, malagkit na lupa, medyo malagkit na lupa. Yan, hanggang doon yan mga kachiks. Tapos hanggang doon din yan. Yan, para pag bumigay siya dito mga kachiks, hindi siya basta-basta didiretso doon kasi may nakaharang na doon sa babaan. So sa ano naman kasi sa tubig, yan na. Yan yan ano, oh. Yan, pleto na siya mga kachiks. Yan, ito na, dito na ang bagsak, isang bagsakan na lang siya mga kachiks. Hanggang doon. Yan, so diyan, uh, tamnan man natin yan, so hindi na yan makikita son, hindi na yan makikita yung tubo na yan. At saka inanuhan din natin, tinamnan din natin ng ano, madre cacao doon sa pinakahuli. Para pag tumubo na siya mga kachiks, uh, yung, yung gamot niya kakapit din. Yan, magdagdag siya ng lakas. Yan, hanggang doon yan mga kachiks. Yan. Yan, so ito na mga kachiks. Yan. So abangan nyo ang mga sunod na gagawin dito mga kachiks kasi may mga plano din tayo dito sa likod kaya natin pinagawa ito. Sa muli mga kachiks, ingat po tayong lahat and God bless ating lahat. Paalam. Bye-bye.